Okay, okay. Oh. Oh, ayan. Okay, okay, okay. Okay, okay. Oh, ayan. Okay, thank you, sir. Oh. Ah! Alert! Oh, nakuha na. Kinuha yun. Nakuha na. Ayo, dakuha na. Thank you, thank you. Ah, so si what's? Yeah, Susie, Keith, Susie. Okay, okay. okay. Oh, arigato. Oh, arigato. ano Japanese, Japanese Malaysia, siya, Japanese. Oh, arigato. Oh, Okay, okay. Asa ni yung yung ano, yung ano, yung Nabol na. Asa yung lover mo, yung lover mo. Nabol. Yung lover, lover, boy. Ayo, you go ano? Oh, i stay wait, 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 wait baka madali ka pa 'yan. Oh, yo ano, yo take uh, take <laughs> care, kayo <laughs> your phone. Oh. Ang oh, galing makigil si Alab oh. <laughs> <laughs> uh, ano kasi yang kinuha kasi ng mga batang hamog yung kanilang ano, susi. Ba, ano yung susi, di ba? Ki? Kinuha nung mga batang hamog kanina. Akala namin kasi humihingi lang ng pagkain, no. Oh. Hindi kinapkop na talaga. Ah, eh, kita Kinaan mo niyo. ba kinapkop? Oo, oh, ayun na ito mga sabi ko kasi eh. na, na, natin. Oh. Uh, Oh, wait mo lang, wait, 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 wait mo lang yung asawa mo. Eh. Oh, yung lover boy mo, wait mo lang ha. Wait mo lang yung lover boy mo. P Pero yung phone, yung phone. Phone, yung phone, phone. Okay, okay, tao. Yeah, you, you call, you call your lover ha. ah oh, matawag na po siya. Oh. Buti mabait yung bata, no? Isi na uli. Nag, eh, nagbigay ng pera, nagbigay? Ma money. Mahirap din pala pag hindi ka Mahirap din pala pag bumunta ka ng bansa hindi mo alam yung salita, no? Okay. Kahit English hindi okay. niya alam. Is this common? Ah, common. Pareha. Ah, oh, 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 okay. Transit ko Common? Common sense. Ah, sige. Ingat, pare ko. Ingat, ingat. Ako, I'm here, I'm here this week. Yung fight in, ano, Sa neighborhood. Park. Ha? O, oh, fight namin yung fight. <laughs> o, oh, iba, iba, video mo pare ko. Ay. Uh -huh. Alabanan namin yung mga fighting, ano, ninakawan si Pus, eh. Huh? oh, yung asawa niya, ninakawan. Yung Buti ano, nakuha. Susi lang. Hindi namin alam kung may set mong kasama, <laughs> eh. Oh, yung sinauli na, si Yung lalaki kasi sumunod. Asawa nito. your, your lover, your lover is go. Oh, go uh, go go. Ah go inside. Okay, okay, we we area? Yan. I'm back your lover boy. Okay? Ah uh, uh, a waiting ah. Uh. I natin. Okay. Abang ah uh, ano sa English 'yun? Abang wala pa 'yung asawa nila, asawa niya. Kami ang magbabantay. Super hero. Super hero. I'm super hero. Yeah. <laughs> Hello? Yo aswal, okay? Ayun si Okay, okay. This is ano? Your speech is Darwin vlog. Hey, a... Oh. Oh. Oh, okay. bye oh. Ah, Ayala. <laughs> ah. <Blugger, laughs> yeah, security guard is. Oh, okay, okay, okay na. Kumuhan hey, this police. Ayun, may pulis na, may pulis na, may, may pulis na dumating at saka security guard. No ba don? Ah, tara. Ah. Yan. Ah, binalik na po 'yung susi. Kasi na. Ah, oh, binalik na po. Hindi marunong mag-English po eh. Yung kasama daw po niya inintay. mag Po niya inintay hindi marunang mag asawa sir hindi marunang hindi niya sa cellphone ayun uli na sir yung susi hindi nabili talaga nabili naman iniintay niya yung asawa niya you can come you can come with me yes yes can <laughs> Alumi, palumi, palumi. Palumi. Palumi, ma'am. Palumi. Wow, itang. <laughs> wow. Wow, tatay. <laughs> Lumibal, ha? Yes, uh, sir. si Kuya. Yes, sir. Salamat, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Bye-bye. Arigato. Arigato na, Simon. Dito tayo. The is wife is here. His wife is here. Here, here, here. Here, here, here. Here, here. Okay, okay. Okay, okay. Oh! Oh, ayan. Okay, okay, okay. Okay, okay. Oh, ayan. Okay, thank you, sir. Okay, thank you, mo na tayo. Ayan. Ayan, okay. Ayan, nakuha na, nakuha na. Okay, okay. Take care, take care. Thank you. Thank you. Ar <laughs> okay. Arigato, ar arigato. Okay, okay, okay. Ayan. Hindi naman nasayang ang aming adventure ngayong araw dahil di mo kami dahil may natulungan kaming mga ano yun, Japanese? Oo, oh, Japanese. Arigato, Japanese. Arigato, arigato. Okay, arigato. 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 Ayan na sila, oh. oh. Yee! <inaudible> Yee! Sweet na uli sila. Ayan, oh. Ayan. Ayan, no. Ito kasi Eh.